Bakit kailangan ilagay sa ref ang ibang gamot habang ang iba naman ay hindi? I'm Rochelle from Quality Assurance Team and this is Ask Your Expert. May mga gamot na nasisira o nababawasan ng bisa kapag na-expose sa mainit dahil sa laman nitong mga sensitive ingredients. Halimbawa ng mga gamot na ito ay insulin, bakuna, at iba pang injectables. Kasama din ang ilang liquid medications na mas madaling magkaroon ng microbial contamination kapag naiwan sa mas mainit na lugar. Ang suppositories or cream naman ay natutunaw kapag mainit. Pero may mga gamot na hindi kailangan ilagay sa ref gaya ng tablets at capsule dahil mas stable ang mga ingredients nito sa room temperature. Kaya't mahalaga na basahin ang label o magtanong sa pharmacist para malaman ang tamang storage ng gamot. Sa paggawa nito, makasisigurado tayong safe at effective ang gamot natin.
Alagang UNILAB yan!